Ito, 70.
Ito, boss, 100. Lahat yan, sir. 100 din to, sir.
Ah.
Ito, 100, boss, lahat, panday.
Dito, sa sandang bawat ano?
Ayo, 100, 100, 100 po. Pili ka na lang dyan, sir.
Ano yan? 70 ang kilo?
Oo.
60 na lang.
60 na lang daw.
60 na lang kilo ng linyasa. Sa linyasa ito, di ba?
Oo. Oh, 100 din yan, sir, oh, pagkulay. Oh, sa linyasa din yan eh.
<laughs> Tingnan siya.
Parehas yan eh.
Isa ito napakarami. Dito pala, mura pala rito eh.
Oo.
Dapat inubos ko na ito, oh. Doon tuloy ako nakabili.
Magkano bili mo yan?
80 kilo. Pero wala, okay naman dito. Fresh pa ba to? Okay na, no? Fresh, no? Di ako kasi marunong tumingin ng isda eh.
Ayo, ayo, boss.
Thank you, ah. Ito sana, oh. Siguro nasa mga 2 kilo to. Ubos ko na sana pala kung nakikita ko kanina. Para makauwi na sana kayo. Sige lang, next time.
Kuya, 100 lang yan, 100, oh.
Oh, wala na.
Ay, 100 lang.
Dito. Grabe kaganapan ngayon sa Bulungan sa Parañaque, oh. Napakaraming tao talaga.
70 na lang, boss, sa lata.
Ha?
70 sa lata.
70 sa lata.
Ito, 70 sa lata.
Hindi, wala lang.
2 kilo to, bossing.
Wait lang, wait lang.
Ano, boss? Lata. Murang-mura na ito, boss.
Ano ba to?
Oh, 70 pesos sa lata.
Ano ba yung bulungan dyan? Ano yan?
Okay lang, laki naman.